Panoorin natin to mga Lodi. Eto na ang naging performance ni Shai Gilgeous-Alexander sa kanilang kauna-unahang champion sa N B A twenty twenty-five mga Lods. Ito natin makikita ang overall galawan ng isang Shai Gilgeous-Alexander na hinirang na M V P ng twenty twenty-five N B A Finals mga Lodi. Kita nyo naman kung paano niya i-split ang dalawang defender niya patungo sa basket mga Lodi. Naman dito sa susunod niyang atake, dala-dalawa ng mga Lods ang nagbabantay sa kanya. Talagang hindi siya hayaang makapasok pero meron siyang tira sa labas. Yun ang kagandahan dito kay Shai Gilgeous-Alexander mga Lodi. Iba sa dalawa yung nag-aabang sa kanya sa pagpasok niya mga Lodi. Yung isa nakatingin pa sa kanya para sa help defense kung sakasakaling umatake siya, pero doon sila nagkamali dahil sa labas tumira si Shai Gilgeous-Alexander para sa isang three-point territory mga Lodi. At nating batnet nga yun mga Lodi. Dito naman sa susunod niyang atake mga Lodi, halos lima na yung nakatingin sa kanya pero dinaanan niya lang. Doon nagkamali ang limang player ng Indiana Pacers dahil pinasa niya sa three-point territory kay Chet Holmgren para sa isang three-point shot mga Lods. Dito pa sa isang atake ni Shai Gilgeous-Alexander, pinakitaan niya ng ball handling itong kanyang defender na si Mathurin mga Lodi. Hindi siya nakahabol sa isang pull-up shot ni Shai Gilgeous-Alexander mga Lodi. Tingnan nyo naman kasi yung galawan mga Lods. So, talaga namang hirap bantayan na ito ni Shai Gilgeous-Alexander. Di mo alam kung papasok sa loob o titira sa labas, kaya talagang maiilang ka mga Lodi. Talagang sinayaw-sayawan niya lang itong mga Lodi sa isang pull-up shot. Gaya ng inaasahan mga Lods, hindi na naman siya nakahabol sa isang tira ni Shai Gilgeous-Alexander. Basket yun mga Lods. Pagdating dito sa susunod na atake ni Shai Gilgeous-Alexander, half court pa lang mga Lodi, binabantayan na siya pero talagang hirap depensa. Kita nyo naman yung up na yun mga Lodi, halos dalawa na yung nagbabantay pero hindi pa rin siya nahuli. Ito mga Lodi, tingnan natin sa slow motion kung paano niya lagpasan itong dalawa nakapayong na defender. Tingnan mo naman, tiningnan niya muna yung mga kamay bago siya tumira mga Lodi at talaga namang hindi siya napigilan mga Lods. Kaya ano ang gagawin mo dito kay Shai Gilgeous-Alexander na depensa mga Lodi? Kaya talaga sa half court pala, pinipressure na nila itong si Alexander mga Lodi. Pero tingnan mo naman, ang spin na napakalupit para iwanan ng kanyang defender sa isang layup mga Lodi. At ang isa pa mga Lods, magaling ditong humanap ng kakampi si Shai Gilgeous-Alexander. Tingnan nyo rito sa play na to mga Lodi. Makikita natin nagbigay ng isang pick and roll itong si Hartenstein at syempre tatakbo siya dyan sa gitna. At dyan ibibigay ni Shai Gilgeous-Alexander para sa isang monster slam dunk ni Hartenstein mga Lods. Pero hindi lang sa opensa maasa si Shai Gilgeous-Alexander, maging sa depensa ito mga Lodi oh. In-anticipate niya yung pasa ni Haliburton mga Lodi at yun nga still mga Lodi para isang easy layup. Dito naman mga Lodi sa isang play na ito, poposting si Shai Gilgeous-Alexander kontra dito kay Nembhard. At sa pamamagitan ng isang fadeaway shot mga Lodi, hindi nakahabol yung depensa ni Nembhard.
Kita mo naman yung elevation kung paano niya itira yung fadeaway shot. Hindi mo lang nakahabol tong si Nembhard, mga lodi. Late na, naitira na ni Shai Gilgeous-Alexander yung bola. At basket na naman yun para kay Shai, mga Lods. Dito mga lodi, atake naman dito si Shai Gilgeous-Alexander. Pero tingnan mo yung ginawa niya sa kanya defender, mga lodi. Pinahiga niya sa sahig, mga lodi. At yung help defense, tinirahan niya lang ng harapan, mga Lods. Pinakita niya rito, mga lodi, kung bakit siya tinanghal na M V P. At kapag siya nga ang may hawak ng bola, mga lodi, alam niya agad kung kanino niya ibibigay ang bola. At ibinigay niya nga ito kay Jalen Williams na alam niyang mabilis to at hindi kayang habulin sa transition offense, mga lodi. Basket yun para kay Jalen Williams. At alam niyo ba, Lods, na isa rin to si Shai Gilgeous-Alexander sa magaling bumasa ng opensa ng kalaban. Panoorin niyo kung ano ang gagawin niya rito, mga lodi. Inabangan niya yung pasa ni Andrew Nembhard sa right wing, mga lodi. At yun, steal na naman. Siyempre, dahil si Shai Gilgeous-Alexander ay magaling sa transitions offense, siyempre, na-convert niya agad yun. Tingnan niyo kung paano kabilis sa kanyang reaction para makuha yung pasa ng mga lodi. At ito, sa opensa, mga lodi, talaga namang ipinakita niya na kaya niyang tumapos ng isang steal, mga lods. At ito ang madalas na move na gawin ni Shai Gilgeous-Alexander, yung hesitation, mga lodi, tsaka isang bunggo lang para magkaroon siya ng puwang sa kanya ititira. Diyan talaga siya magaling, mga lods. At talaga namang hindi siya sumasalto dyan, mga lodi. At kung one on one naman ang ibibigay mong depensa sa kanya, nako mga lods, asahan mo, kakainin niya lang yan. Kita mo naman yung ginawa niya rito, talaga namang hindi siya pinigilan, mga lodi. Tinirahan niya lang ng jump shot sa paint, mga lodi, yung kanyang defender. So mga lods, panoorin natin kung paano niya kinain ang depensa dito ni Andrew Nembhard sa one on one defense, mga lodi. Katulad ng dati, mga lodi, bago niya itira, isang bump ulit para magkaroon siya ng espasyo. At yun, mga lodi, nahuli na naman yung depensa ni Nembhard para sa isang pull-up shot. Dito naman, mga lodi, sa play na to, ipinakita ni Shai Gilgeous-Alexander na hindi lang siya puro opensa, meron din siyang depensa. Ito, panoorin nyo kung ano ang ginawa niya dito kay Haliburton. Shot block, mga lods. Napakaganda ng anticipation niya para mahuli yung tira dito ni Haliburton, mga lodi. Kaya talagang karapat dapat itong Shai Gilgeous-Alexander na makuha ang pinakamataas na award, ang M V P final sa N B A, mga lodi, dahil talaga namang ipinakita niya na overall package siya pagdating sa laruan, mga lods. Ang tanong, madala kaya ulit ni Shai Gilgeous-Alexander ang O K C Thunder sa isang championship game sa susunod na N B A seasons? I-comment below nyo na yan, mga lodi.